Kahulugan ng bulak sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa bulak ay maaaring sumisimbolo sa kaginhawaan at pag-aalaga. Ang nakakita ng bulak sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagpapahinga. Maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa emosyonal na suporta o pagnanais para sa kaginhawaan. Ang panaginip ng bulak ay isang paraan ng pagpapaalala sa iyo na magpahinga. Mahalagang isaalang-alang ang konteksto. Ang panaginip tungkol sa paghahanap ng ginhawa sa isang bulak ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa seguridad. Sa kabilang banda, para sa mga nagtatrabaho sa industriya ng tela o may background sa pagsasaka, ang mga panaginip na ito ay kumakatawan sa kanilang koneksyon sa kanilang trabaho. Ang bulak ay malambot at malambot na hibla. Gayunpaman, maaaring mag-iba ang tiyak na interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kaginhawaan at init. Ang bulak ay kadalasang kumakatawan sa kaginhawaan, seguridad at kasiyahan. Pangalawa, ang kalambutan at kawalang kasalanan. Ang bulak ay maaaring sumagisag sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kahinaan. At ang pangatlo, ang kasaganahan. Sa ilang kultura, ang bulak ay kapareho ng kasaganahan. Ipinapakita nito ang mga magagandang bagay ay darating sa iyong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bulak. Kapag nanaginip ka makakita ng puting bulak, sumisimbolo ito ng kadalisayan at kaginhawaan. Maaaring maakit ka sa malambot at nakapapawi nitong kalikasan. Ang malinis na bulak sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng emosyonal na kaginhawaan. Ito ay nagpapahiwatig ng pagiging simple at kadalisayan sa iyong mga relasyon at kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng cotton balls. Ang panaginip na kumakain ng cotton ball ay nangangahulugan ng paglilinis, pisikal man o espiritual. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na linisin ang iyong kaluluwa o alisin ang mga dumi sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa isang ugali na humanap ng kaginhawaan sa hindi kinaugalian na mga paraan. Ikaw ba ay natatanging naghahanap ng aliw? Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng bulak. Ang pagpili ng bulak sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pagsusumikap, pagiging produktibo at pag-ani ng mga bunga ng iyong paggawa. Ipinapahiwatig nito na handa ka ng umani ng mga bunga ng iyong mga pagsisikap. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa pasensya at tiyaga habang nagsusumikap kang makamit ang ninanais na mga resulta.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa cotton buds. Ang panaginip ng mga cotton buds ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa katumpakan sa iyong diskarte sa isang partikular na sitwasyon. Dapat ka maging maingat sa paghawak ng isang problema at bigyan pansin ang mga detalye. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng kadalubhasaan sa anyo ng komunikasyon na iyong ginagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puno ng bulak. Kung nanaginip ka ng isang puno ng bulak, nangangahulugan ito ng kasaganahan. Ang imahe ng isang puno ng bulak sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong at ang potensyal para sa mga bagong pagkakataon sa paglago. Pupunta ka sa isang bagong yugto kung saan ang iyong mga pagsisikap ay magbubunga ng masaganang bunga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulak sa tenga. Kung nanaginip ka na makahanap ng cotton sa iyong tenga, ang pagbibigay pansin sa darating na impormasyon ay maaaring isang simbolikong mensahe. Ang pagkakaroon ng cotton sa iyong tenga ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na makinig ng mabuti. Maaaring nakaligtaan mo ang mahahalagang detalye upang makakuha ng mahalagang insight. Ang panaginip na ito ay isang babala upang alisin ang isang bagay na humaharang sa iyong kakayahang maunawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulak sa bibig. Ang panaginip tungkol sa bulak sa iyong bibig ay nauugnay sa mga kasanayan sa komunikasyon. Ang paghahanap ng bulak sa iyong bibig sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa mga damdamin ng pagpigil o kawalan ng kakayahan na maipahayag ng epektibo ang iyong mga iniisip. Piliin na matalino ang iyong mga salita kapag nakikipag-usap. Ang pag-alis ng bulak sa iyong bibig sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais na magsalita ng katotohanan at ipahayag ang iyong sarili ng hayagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanap ng bulak. Ang paghahanap ng bulak sa iyong panaginip ay maaaring magkaroon ng makabuluhang espiritual na implikasyon para sa emosyonal na kaginhawaan at kagalingan. Ang pagkakaroon ng cotton ay sumisimbolo sa lambing at pakikiramay, kapwa sa iyong sarili at sa iba. Ang panaginip tungkol sa bulak ay nangangahulugan din ng isang tawag upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga impluwensya sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng cotton candy. Ang panaginip na kumain ng cotton candy ay maaari magdala ng isang kaaya-ayang simbolismo. Ito ay sumisimbolo ng kagalakan at simpleng kasiyahan. Ang pagkain ng cotton candy sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na tamasahin ang matamis na sandali at kagalakan ng pagkabata.
Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na pahalagahan ang mga kasiyasiyang aspeto ng buhay. Ang pagtangkilik sa cotton candy sa iyong panaginip ay isang paraan para tuklasin ang iyong sarili ng maingat.